Binigyan ko ng title itong aking homily ngayong umaga at ang title ay Ang Nagbabalita at ang Binabalitaan. Kasi tungkol sa misyon, yung mga pagninilay natin sa buong Simbang Gabi. Ang misyon natin may kinalaman sa balita. Tayo ay may ibabalita sa daigdig. Ito yung tinatawag na ebanghelyo, mabuting balita. Pero hindi tayo pwedeng magbalita kung di muna natin tanggapin ang balita. Nitong nakaraang December eighth, Piyestang Immaculate Conception, sa ordinasyon ng tatlong bagong pari dito sa Diocese of Kalookan, hindi si Mama Mary ang tinutukan ko ng reflection sa aking homily, kundi si Angel Gabriel. Nag-share ako tungkol sa kaugnayan ng papel ni Angel Gabriel sa buhay at misyon ng simbahan sa daigdig. Tatlo ang aking itinawag pansin. Una, ang papel niya bilang tagahatid ng mabuting balita. Pangalawa, ang papel niya bilang tagapagpaunawa sa kalooban ng Diyos. At pangatlo, ang papel niya bilang tagapag-anyaya na makiisa sa plano ng Diyos. Ito yung gawain ng anghel. Ang gawain ito ni Gabriel, minsan madali, pero minsan hindi rin. Depende rin kasi sa disposisyon ng binabalitaan. Kay Mama Mary, hindi masyadong nahirapan si Gabriel. Pero kay Zacarias, medyo nahirapan siya. At yun ang narinig nating kwento sa gospel reading natin ngayong ikaapat na araw ng Simbang Gabi. Doon sa kwento tungkol sa pagbabalita kay Mama Mary, na siya namang reading natin bukas, humingi lang ng konting clarification si Mama Mary. Pero mabilis ang happy ending. Mabilis na nasungkit ng angel ang matamis niyang oo sa Diyos. Sa kwento naman ng pagdalaw ng Anghel Gabriel kay Zacarias, parang inunahan na nga kaagad ng anghel yung pwedeng itanong, mga questions ni Zechariah. Siguro dahil Excited din siya dahil meron siyang hatid na mabuting balita. May kasama na kagad na mahabang paliwanag yung balita na inihahatid niya tungkol daw sa magiging misyon ng bata na isisilang ng kanyang asawang si Elizabeth. Pero ano bang naging reaksyon ni Zacarias? Hindi excitement, kundi pagdududa. Kumbaga sa surprise birthday party, ang na-surprise ay hindi yung sinusurpresa, kundi yung nanunurpresa. Sabi ba naman ni Zacarias sa angel, eh paano ko ba matitiyak na totoo nga yan sinasabi mo? Gayong matanda na ako at matanda na rin ang misis ko. Matanda na daw sila. Alam niyo ho, lahat tayo tumatanda. At kung bata pa kayo, isang bagay ang sigurado, tatanda rin kayo. Madalas sabihin ni Pope Francis na ang simbahan ay merong tendency rin na umastang parang si Zacarias sa gospel reading na ito. Para bang matanda na hindi na pwedeng sorpresahin. Yung matanda na wala nang makitang bago, wala nang pinananabikan, wala nang pananabik sa buhay, wala nang pinapangarap, nabubuhay na lang sa nakaraan. Kapag ganyan tayo, matanda na talaga tayo. Yung bang ang kahapon, ngayon, at bukas, eh pare-pareho na lang. Para bang ang tawag sa ganyan, on maintenance mode. Inuulit-ulit na lang yung nakasanayan, yung nakagawian. Pareho ang gawain araw-araw. Malungkot ang sabi ni Pope Francis. Malungkot kapag hindi na excited ang simbahan na lumabas para magmisyon, para maghatid ng balitang magbibigay galak sa mga nasisiraan ng loob dito sa mundo. Ganyan kapag tayo-tayo na lang ang nag-uusap. Ganyan kapag tayo-tayo na lang ang nagkakaintindihan. Yung bang kapag imbes na magpatuloy tayo, eh gusto nating magtaboy.
Kapag nauuna pa nating sinasabing, ay, ang simbahan para sa mababait, magagaling at mga banal lang. Ayan, yan ang simbahang nagtataboy. Hindi tayo simbahang nagtataboy, tayo'y simbahang nagpapatuloy. Kapag ang simbahan para sa atin ay nagiging sarado at eksklusibong samahan ng mga banal at mga karapat-dapat lang, imbes na bukas na pagamutan para sa mga sugatan at may sakit, ay matanda na talaga tayo. Ganyan kapag naghihintay na lang tayo ng mga masisipag na magsimba, buti na lang may simbang gabi. Kasi sa pagsimbang gabi, kahit hindi sanay magsimba, sumisipag magsimba. Mga tipong parokyano na karamihan ay kung hindi kayo nagsipuntahan, baka karamihan ng mga tipikal na papasok ng simbahan ay matatanda na lang at mga pagod na pagod na rin. Kapag wala na tayong alam kausapin kundi yung mga tipong manang na inaaraw-araw ang pagpunta ng simbahan. Kapag hindi na natin maakit ang mga bata at kabataan sa simbahan, may problema na talaga tayo. Ganyan kapag hinayaan natin na maging mistulang mga museum na lang ang mga simbahan. Ganyan naman ang nangyari sa maraming bansa sa Europa. Sino ba yung pumapasok ng mga katedral, mga simbahan doon, kundi mga turista para picturan? Para bang yung simbahan, hindi na siya lugar para manalangin, kundi curiosity baga, museum of artifacts. Kumbaga sa punong kahoy, wala nang ibinubunga. Nagsisimula ng malanta. Dapat tayong mabahala kapag ganyan na rin ang simbahan. Kapag nakatuon na lang tayo sa sarili natin at wala nang ibang layunin, kundi yung i-maintain na lang natin ang ating mga institusyon. Kapag hindi na tayo marunong makinig at hindi na tayo marunong tumugon sa tawag ng panahon, sa mga hamon ng panahon. Merong iba na ganyan ang attitude sa simbahan. Dapat walang magbago. Dapat pare-pareho. Dapat yung dati, yun na lang, yung nakagawian.
Ah, parang yung mga ganyang tipo, mahal nila ang simbahan. Pero hindi. Ibig sabihin, kinamumuhian nila. Ibig sabihin, gusto nilang malanta at mamatay at maging museum. Kapag hindi na tayo kay Kristo humihingi ng liwanag, wala na rin tayong liwanag na itatanglaw sa mundo. Ang dulo ng kwentong ito na maririnig nyo sa mga susunod na araw ay itong si Zacarias na napipi ay aawit na muli nang mabuksan ng bibig, hindi lang salita kundi kanta ang lumabas sa bibig niya. Makakaawit kayang muli si Zacarias kung hindi muna siya hinayaan ng Diyos na mapipi, kung hindi muna siya pinatahimik ng anghel? Kaya siguro, ang dinaluhan namin na synod sa Roma, sinimulan namin sa isang retreat. First time na nangyari yon sa experience ko ng synod sa Rome. Usually, trabaho kaagad, mga discussions, mga debate, mga pagtatalo. Pero hindi. This time, gusto ng Santo Papa, tumahimik muna kami. Magdasal ng sama-sama, mag-retreat. Sama-samang mananalangin at magninilay, imbes na magdiskusyon lamang o magdebate o magpalitan lang ng kuro-kuro. At kabilin-bilinan niya, kung mayroon kaming sasabihin na anuman, siguraduhin namin na ito'y bunga ng pananalangin. Alam niyo ho, ang aga-aga kong gumising, hindi naman dahil sa simbang gabi. Dati ko nang ugali ang gumising na maaga para gumawa ng kape at makipagkape kay Jesus. Hindi ko iniinom mag-isa yung kape ko, dinadala ko sa chapel. At doon, makikinig muna. Kasi hindi naman importante yung sasabihin ko sa inyo. Mas importante yung sasabihin ni Jesus sa inyo sa pamamagitan ko. Ayun, kung may sasabihin, dapat bunga ng panalangin. At pag may nagsalita, ang sabi ni Pope Francis, tumahimik muna bago pakinggan yung susunod na magsasalita. Tiyakin natin na yung salitang narinig natin ay tumimo, matanim sa kalooban natin.
Minsan, may sinita ako na isang kabataan. Nung ako'y nasa Angeles City pa, abay, nagsiselfone ba naman habang nag-homily ako? Pero tumitingin rin naman sa akin paminsan-minsan. Pagkatapos, dahil ito, active sa simbahan, nilapitan ko, "Hoy," sabi ko, "nahuli kita, nagsiselfone ka sa loob ng simbahan habang nag-homily ako." Sabi niya, "Bishop, hindi naman po ako nagte-text. Nagno-notes po ako." Talaga? Opo. Eto, binuksan niya. Biro niyo, pangsiyam na araw ng simbang gabi, nakalista lahat ng topic ng homily. Sabi niya, para ho matandaan ko. Nagsorry tuloy ako sa kanya. Sabi ko, wow, bilib naman ako sa'yo. Akala ko, hindi ka attentive. Yung pala kaya hawak niya yung cellphone niya, gusto niyang matandaan yung tumama sa kanya na salita ng Diyos. At gusto niyang balikan, i-review lahat ng ito para matanim talaga sa puso. Yun ang dahilan ba't tayo nakikinig sa salita ng Diyos. Para ang mapakinggan talaga natin ay hindi yung pari. <laughs> Parang mapakinggan natin ay ang Diyos na magsasalita sa atin sa pamamagitan din ng bawat isa sa atin. Yon ang susi upang ang simbahang nakikipagkaisang diwa, ang simbahang pumapasok sa communion, nakikipagkaisang diwa kay Kristo, ay tunay na makilahok sa kanyang buhay at misyon. Na ang simbahang tumanggap ng mabuting balita ay siya namang magbibigay, maghahatid, at magiging Angel Gabriel sa daigdig. Maghahatid din ng mabuting balita para sa mga nasisiraan ng loob sa kasalukuyang panahon.